So yan guys, hello! Good morning! So time check, 1:19 in the morning, mga lods. So shout out sa lahat ng mga followers natin dyan, sa lahat ng mga viewers natin. So shout out po sa inyong lahat. So dito na naman tayo. Chill driving lang tayo sa kalsada, mga padi. Yan o, shout out sa Grab Food. Ayan, sa mga rider natin, ang mga Grab Food. Diba? Saka gasoline boy ng Caltex, mga lods, shout out. So, pa-diesel muna tayo, mga padi. Yan o, napakaluwag. 1:19 po in the morning. So, August 16, 2023, mga lods. Ayan, shout out sa mga gasoline boy ng Shell. Napakaluwag, mga lods. Then shout out din sa gasoline ng mga Petron, ang mga guwapo. Yan, mga gwapo yung <laughs> nakahandusay na yung mga gasoline boy. <laughs> 1:20 na, mga lods. Ayan o, napakaluwag, mga padi. So, takbong pogi lang tayo, mga lods. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Bicol, sa mga taga Bulan, Sorsogon. Shout out po tabi sa iyo entero. Sa mga Bicolano, Bicolana, sa mga Oragon dyan, shout out po sa inyong lahat.
Diba? Napaka chill driving lang. So yun lang naman, mga padi. Good morning and God bless sa inyong lahat. Good afternoon, good evening kung nasaang lugar kayo. So thank you po. Bye-bye.